Good morning! Magandang buhay sa ating lahat. Eto, paano sila kumukuha ng mga consultants ng kanilang mga um, kliyente. Kung paano sila kumukuha ng kliyente, may na-receive akong email. At ito ang sinasabi niya, may webinar kung saan ipap- i-introduce nila yung how they got the residence visa in New Zealand using the three-step process despite not being a highly skilled professional. Kapag nakijoin ka dito, sasabihan ka nila na pwede kang mag-avail sa kanilang mga services o hindi. Kaya dapat, uh, at the end of the webinar, mag-raise ka ng question. Yung mga um, sa tingin mo is uh, nagko-cause ng confusion sa'yo sa pag-process mo. Kaya kapag uh, D I Y mo ang application mo, meron kang makaku- makukuhang impormasyon mismo sa mga agents. Eto, nag-email sila sa akin. Makiki-attend ako ng webinar. Kung yung process na alam ko is same din sa process na i-introduce nila. Dito, dito mo natin malalaman etong mga sinasabi niya. Three-step process on how you can gain your residence visa in New Zealand. You will learn all the requirements needed and how much investment involved in the process. Sasabihin nila kung magkano yung magagastos mo. Iko-compare mo kung kukunin mo ba yung services ng consultant o hindi. Ito yung sabi niya. How much investment involved in this process. Kung kaya mo namang bayaran ang agent, it will save you time. Pero sayang din ang investment mo, sayang din ang pera na sana'y gagawin mo for tuition fee o kung ano yung na, na, nafe-feel mo na pathway para sa'yo. At saka number three, you will learn how you can bring your partner and dependent children with you and what type of visa should they apply. Magkakaroon ka ng idea kung paano mo dadalhin ang asawa mo, ang pamilya mo, kahit na ikaw ay naka-working visa pa lang. Kaya kapag may mga webinar na ito, avail nyo yung mga services nila.
You go to the K C M.
Bibigyan ka nila ng idea kung paano mo gagawin, kung paano mo i- i-D I Y ang iyong mga papeles.
Go. Ah. No, utaunda. Ah, okay, okay. You go. Go into this. Go K C M, good boy.
Number four, you will learn how you can get a work visa even if you don't have a job offer from N Z employer.
Food money. I don't have money, give.
Then use this work visa to apply for your residence visa.
Malim, I have only hundred dirham.
Yun. Yun ang pinaka-importante.
Malim, I need to keep my lamb till my salary.
Yung paano ka magkakaroon ng work visa kahit na wala kang job offer.
Go, money. Go.
Yun ang pinaka-importante.
Please, please.
Yung magkakaroon ka ng work visa kahit na wala ka munang employer.
Please, please. No, I have it. Take Please, money.
At yun ang gagamitin mo to apply ng iyong residence visa sa New Zealand.
Ito ang sinasabi niya. Kaya dapat kapag may mga ganito, maki-join sa mga webinar.
Yeah, yeah.
Wala namang mangyayari kung hindi ka mag-avail sa kanila.
I am beer twenty dirham.
Bibigyan ka nila ng hint, ng clue kung paano ka mag-D I Y ng mga papeles mo at saka kung ano-ano yung mga uh, isasubmit mo sa kanila. Kahit high school graduate ka or graduate ng old curriculum. Meron na pala ngayon yung old curriculum, kino-convert nila sa new curriculum ngayon. So yung mga four-year course dati, nagiging siguro three-year course na lang ngayon o kaya two-year dahil sa K to twelve na program ng ating bansa. Single, married or not, widowed, with a same-sex partner or single parent, as long as you are fifty-five years old and below. Kaya dapat huwag mawalan ng pag-asa. Hanggat uh, wala ka pa sa age bracket na yon, kailangan mag-start na kayo kasi ang investment is hindi para sa atin. Ang plan to have a better future, hindi na sa ating generation, kundi sa ating future generation. Nakasecure na ang kanilang future kung nasa ibang bansa ka. Pwede mo, pwede ka namang mag-secure ng future kahit hindi ka pupunta sa ibang bansa, as long as uh, mabibigyan mo sila ng uh, good education. Yun ang pinakamaganda. Kaya dapat kung may nakikita kayong mga ads dyan, i-click nyo lang, mabibigyan nila kayo ng ideas kung paano ninyo gagawin ng hindi umaasa sa consultant.